SPECIAL FORCE! Yeah! Woo! For all of us Agnics in SF SPECIAL FORCE! Yeah! Ligalento Pinas! DNC! Chucky! Yeah! Crown! Reynard! Sa larong to, bawal ang mahina Kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo pumala, kargada mo'y lapag Huwag ka nang pumala, gaytong ang SF Sa larong to, bawal ang mahina Kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo pumala, kargada mo'y lapag ang Ano ba ang trip nyo? Ito one trip namin Maglaro ng SF, yan ang hobby namin Find the hole! Huwag mo saluhin Bakit? Baka ikay samain Bakit? Huwag na huwag tatapat sa baril ko Baka katihin ka ng gold M4, ewan ko Gold AN at engraving AK Famas o simaktin pati na bulok na AK Baad 3 pag lagi kang nadidibag Mas baad 3 pagkatabi sa shop mukhang bayag At minsan ay pinagbibintangan ng wallet at Ganyan talaga pag malupit ka sa sniper Sa larong to, bawal ang mahina kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo pumala, kargada mo ay lapag Huwag ka nang pumala, ito ang SF Sa larong to, bawal ang mahina Kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo pumala, kargada mo ay lapag Huwag ka nang pumala, <coughs> ang SF Eka <coughs> Pwede ba akong mauna Nang makapweso sa listaan siyang manguna At makilala mabansagan bilang mahusay Mga kalaban yeah! na sa akin humandusay yes. Sige lang, sugod lang naman ang sugod nang matama na wash up kong nakapunto O maratrat ng M16 ko na kargada Sa ulo mo ay tama na ligaw kong bala Inhagis na ang flashbang ko at granada Kapag nabulag ka sure. sa sakiyahang bala Kapag <laughs> nawamsat ka batok na ang kasama Point. Sa ulo malikot huwag mo nang iikot pa Sa larong to bawal ang mahina Kung kaya mo sumabay sige halika Kung kaya mo kumala kargada mo ay pa Huwag ka nang pumala gitong ang SF sa to, bawal lang mahina Kung kaya mo sumabay, sige halika Kung kaya mo pumala, karga mo wala pa Huwag Lagi ang Talon, talon Imba na ng yeah. imba Mag-rock shot, mag-SS Kung feeling mo pro ka Halika na, hey. granada ay pali pa rin Lumingong ka sa likod, Baka ikaw ay saksakin mo pare yeah. Weak mo tol Pagharapan na hindi mo pa kumasapol yeah. Fuck you waller Fuck you cheater GM pa kiba ng mga DXT user Para madala at di na pa pa Ang mga player na sa cheat lang umaasa Pero ayos lang basta sa sama Maglaro, magdambag hanggang umaga Yeah! I just wanna give my shout out to all PSF players Especially at Battlefront Rebellion To my clan, King Rebellions Boss Dom, KR Sniper, KR Ivan, Julian, Sachi, KR Supremo, Pro 2C, I am Josh, I am Spoon, at sa mga Pengans Clan, Daniel aka Master You. Sa mga team Mabalasik Land, Mabalasik 08 At sa mga taga Primarosa SF Player Big A Shop, Jok Jokinote At syempre sa team Bouncing Shop, kay Kuya Ogi mabay, Kay Daniel a.k.a. Young Don Lika Lento, Pinas Wala, sige mga adik, um-extend pa kayo This is how we do it, man Lika Lento Chucky, so yeah. Chucky, so aka I'm hot, and I'm out.